Okay guys, good morning. Ah, ngayong araw guys, ah, meron tayong isang ah, papasayahin. Ah, meron tayong isang inang ah, tutuparin natin yung ah, kanyang hiling para sa kanyang anak, no. Kung naaalala nyo yung ah, post ko nung nakaraan guys, yung kay May, ah, isang batang six years old ah, na merong kapansanan at merong sakit na hydranencephaly. Yun ah. Ang ah, isang taon na natin tinutulungan tong batang to dahil ah, talagang nakakaawa, no, nakakadurog ng puso. At ah, sa sitwasyon din ng kanyang mga magulang dahil kapos din, ah, kaya tinulungan natin tong batang to. Ah, ngayon meron siyang hiling na isang medical bed para sa kanyang anak, no. Dahil natutulog yung kanyang anak daw sa isang stroller lang at medyo lumalaki na yung bata at hirap na matulog dun dahil masikip, no. Ah, kaya ang hiling niya ngayong Kapaskuhan ay isang medical bed. Ah, sa mga nakakapanood uh, itong videong to, ah, sa mga nakaupo o tatakbo sa gobyerno, no. Sana mapanood nyo to at makita nyo to, ah, para kung sa ganon, ah, sana matulungan nyo rin si si Baby May, no. At uh, sa mga gustong tumulong din kay Baby May guys, ah, message nyo lang ako. Ah, tulungan natin tong batang to, no. Ngayon ito guys, ah, pakita ko lang sa inyo to. Ito yung post ng ah, isang ina. Ah, nakita ko lang to sa post niya. Kaya nang mabasa ko to at makita ko to, ah, ngayon tutuparin natin yung ah, kahilingan ng kanyang ina. Ito guys yung ah, post ng ina ni May, ah, humihiling na sana magkaroon ng ah, medical bed yung kanyang anak para maging komportable ang pagtulog at paghiga ah, ng kanyang anak, no guys, no. Kaya nang makita ko tong post ulit ng nanay ni May guys, ah, hindi na ako nagdalawang isip, ah, tuparin natin yung ah, request ah, para sa bata, no, yung kahilingan ng nanay ni May ngayong araw, ah, darating na Kapaskuhan, no. Ah, nagpapasalamat ako kay Kuya Mike Garcia, kay Kuya Kevin ko, ah, sa, sa samahan ng ah, Team Clickmoto, ah, dahil meron na naman tayo napasaya at ah, nabigyan ng ah, tulong ngayong darating na Pasko. Okay guys, maraming maraming salamat.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamed I held you in my arms. When I Awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and cried. You are my